Hello everyone! Welcome back again to another hair transformation, and for today's video mga sis ay meron tayong aayusin na buhok. At kung makikita nyo naman yung buhok ng ating client dito, this is total hair disaster. Ang buhok ng ating client dito is galing po ito sa perm or pinakulot niya mga sis. So kung makikita nyo parang nakuryente or nag-dry masyado yung buhok ng ating client.
Hello mga sis! Yung intro video na napanood nyo, yun yung aking uh, client na na-reband last year, April nine, twenty twenty-three. Then ito na siya ngayon. So kung makikita natin, uh, straight pa rin yung hair niya, though dry na yung mga ends dahil mag- mag-iisang taon na talaga ito next month. Nakita nyo naman kung gaano kalala yung before niyang hair na nireband natin last year. Then ito na siya ngayon. Uh, though nag-dry na rin siya, gawa ng nagpatong-patong na rin yung kanyang hair color. At si madam lang din yung nag-hair color sa kanyang buhok or nag-D I Y hair color lang siya. So ngayon ang gagawin namin is i-reband muna namin ito at hindi muna namin sasabayan ang hair color dahil medyo alanganin yung buhok. Then ano, nag-advise na lang ako na to follow na lang yung kanyang hair color. So dito mga sis, in-applyan ko na siya dito ng rebanding cream number one at inuna ko muna yung pinaka-regrowth niya doon sa may black parts. Hindi ko muna uh, sinabay yung colored parts doon naman sa kanyang pinaka-regrowth dahil um, hindi sila magsasabay na mag-process yung rebanding cream one dahil yung isa may kulay, then yung pinaka-tuktok is black na. So after that, uh, binaba ko naman yung rebanding cream one sa buong buhok niya after ma-process sa taas. And after ma-process ng rebanding cream one ang buhok ng ating client, pinagbanlaw natin, then blinow dry. So after that, plinansya naman namin yung buhok ng aming client at ito na yung result ng hair niya after ma-iron yung kanyang hair. So as you can see, straight na siya, makintab, at hindi na siya mukhang ngarag. After hair ironing, nag-apply kami ng neutralizing cream sa buhok ng aming client. Then prinocess lang din yan at saka binanlawan. At after mabanlawan ang neutralizing cream, nag-apply kami syempre ng kanyang hair treatment. Process natin ulit itong hair treatment na in-apply natin sa buhok ng ating client. Then, i-blow dry after one hour. So, papatuyuin lang ito natin mga sis at tingnan natin yung kanyang final result. Fast forward ko na lang yung portion ng pag-blow dry mga sis dahil mahaba yung video. Pero mapapansin nyo naman dyan kung gaano uh, kalaki yung improvement ng kanyang hair na na-reband natin unlike sa kanyang before na hair. Alright mga sis, ito na yung final result sa ginawa nating reband sa buhok ng ating client. Straight, shiny, and smooth na yung kanyang hair. So huwag nyo nang pansinin yung kanyang patchy-patching hair color dahil nagdi-D I Y hair color na si ma'am at hindi ko muna siya kinulayan In-advise ko siya na to follow na lang yung hair color after one month para hindi masira ang kanyang buhok. Then sabay niya na rin yung kanyang hair treatment para naman mapanatili yung ganda ng kanyang hair at iwasan niya na mag-D I Y hair color at magpakulay at magpa-treatment na lang siya sa salon. At sa mga magtatanong kung anong uh, pang-reband at treatment yung ginamit ko dito sa buhok ng ating client, check nyo po dyan sa ating comment section. And that's it for this video hair transformation mga sis. What do you think? Comment your thought below. At kung nagustuhan nyo naman po ang video natin for today, please don't forget to like, share, and Uh, follow our page, Chading, for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sisilab. Until our next video. Bye!